Sa nakaraang kwento natin ay nag-aalala na si Haru kay Kim Soohyun at nagmungkahi ito na iligtas nila si Kim Soohyun, at sa pagpapatuloy ng kwento. Sumagot si Jok Jang na si Suyen ay nasa pinakagitna na ng teritoryo ng kalaban, punong-puno ng pinakamalalakas sa South Gangbuk. Kung magpapadala sila ng karaniwang mandirigma, mahuhuli rin ito. Tinanong siya ni Haru kung anong dapat gawin. Sinabi niya na nakapagsugo na siya ng isang tao. Nang tanungin kung sino, sagot niya ay si Go Haejin, ang tanging tao na may kakayahang makalusot at makabalik na buhay kasama si Suyen. Sa kabilang banda, pinasa ni Go Haejin si Kim Soohyun sa kanyang balikat. Tinanong siya ni Sangman Lee kung iniisip ba talaga niyang makakalaban siya sa ganoong sitwasyon. Tumawa siya, sinabing tila iniisip ni Haejin na Superman siya. Pero tumugon si Haejin, sinabihang lumayo sila. Inupo ni Haejin si Suyen sa isang pader at agad sumugod sa mga kalaban. Inabangan siya ni Sangman Lee, ngunit sinalubong ito ni Haejin na muling nakabawi at binugbog siya. Nang tanungin kung anong gusto niyang ipakita, sinagot siya ni Sangman ng bahala ka, ngunit batid sa kanyang mata ang gulat, alam niyang hindi kakayanin ni Haejin ang dami nila. Lahat ng kalaban ay sabay-sabay na sumugod kay Haejin. Habang nagpapatuloy ang labanan, may tumawag kay Sangman Lee habang nagsisindi ito ng sigarilyo. Lumapit ang tao at bumulong sa kanya. Natawa si Sangman Lee at sinabing nakakakiliti ang bulong. Ngunit nang marinig ang sinabi, nalaglag ang sigarilyo mula sa kanyang bibig, gulat na gulat siya. Lipat ang eksena sa South Gangbuk High. Mabilis na dumating si Sangman Lee, binuksan ang pinto at tinanong si Sik Kang kung anong nangyari. Tinanong ni Sik Kang kung ano ang tinutukoy niya. Sagot ni Sangman, akala niya si Go Haejin ang kalaban kaya dali-dali siyang pumunta roon. Pero tanong ni Jin Lee, ano nga ba ang balita? Sinabi ni Sangman Lee na umatake raw ang East Gangbuk. Nagulat si Sik Kang at sinabing imposible yun, kung totoo man, siya ang unang makakaalam. Wala raw anumang galaw mula sa East Gangbuk. Nagtanong siya kung sino ang nagpapakalat ng maling balita. Naisip niyang sigurong galing yun sa West Gangbuk, isang panlilinlang upang makatakas sina Kim Soohyun at Haejin. Sa West Gangbuk, nakaupo si Jok Jang sa isang mesa. Sinabi niyang hindi sila pwedeng basta na lang umupot maghintay. Nagtanong si Haru kung hindi ba nila tutulungan sina Suyen at Haejin. Sagot niya, iyon lang din talaga ang magagawa nila, tulungan si Haejin, ngunit kailangang mag-ingat sa anumang pagkilos militar. Habang nagsasalita pa siya, tumakbo si Haru at sumigaw, hinahabol daw ni Haejin ang kaaway. Habang tumatakas si Go Haejin, pasan-pasan si Kim Soohyun sa kanyang likod, sa direksyon ng West Gangbuk.
Pagdating ni Sekang, agad niyang kinumpirma na sina Kim Soohyun at Gu Haejin nga ang kanilang hinahanap. Sinabi niyang hindi na nila dapat pakawalan ang dalawa at kailangang mahuli sila anuman ang mangyari. Binigyang diin niya na ito na marahil ang nag-iisang pagkakataon upang mahuli si Kim Soohyun at si Gu Haejin. Ipinag-utos niyang ipakalat ang balita sa buong South Gangbuk at ilarga ang lahat ng kanilang mandirigma papunta sa rutang patungong West Gangbuk High. Iniutos niya na bawat huling mandirigma ay dapat habulin si Haejin, dahil alam niyang may buhat itong tao kaya't hindi ito makakapaglaban ng maayos. Idineklara ni Sikang na sa araw na yon, buburahin nila ang West Gangbuk High sa mapa. Dumating si Younggi Park, na ikalabing apat sa ranggo ng South Gangbuk High, at nagtanong kung huli na siya. Ngunit agad siyang pinasinungalingan ni Jin, ikalabing anim sa ranggo, at sinabing nariyan pa sila. Nagmamadaling tumakbo si Jin para salakayin si Gu Haejin. Pinatalsik ni Haejin ang isa sa mga umaatake gamit ang isang malakas na sipa, habang nag-iisip kung bakit nga ba patuloy siyang lumalaban para protektahan si Kim Soohyun, gayong matagal na silang magkaibigan. Tinanong ni Younggi Park si Haejin kung sigurado ba itong kaya pa niyang lumaban, at sa isipan ni Haejin, tila kakaiba si Younggi Park, ngunit may kakaibang dating rin ito. Sinabihan ni Haejin si Younggi na tigilan ang dakdak at umatake na lang. Sa loob-loob niya, iyon ang unang pagkakataon na lumalaban siya para sa ibang tao. Nilagay niya ang kamay sa ulo at sinabing isa lang naman ang kalaban. Tinawag siyang tanga ni Younggi Park, at sinabing hindi naman talaga si Haejin ang target kundi si Kim Soohyun. Kaya't sabay silang tumakbo papunta kay Soohyun para salakayin ito at tila ba nagpaalam na rin. Ngunit bago pa man tumama ang kanilang mga atake, dumating agad si Go Haejin at pinrotektahan si Kim Soohyun sa pamamagitan ng pagharang sa mga ito. Samantala, sinabi ni Hyun Dong Lee na kailangan na nilang magmadali at tumulong dahil napakatagal na nilang naghihintay. Nabahala siya na kung makarating pa si Sekang, kahit si Go Haejin ay hindi na makakalaban pa. Nagtaka siya kung bakit hindi pa sila umaalis at iniisip na baka mayroon na namang panibagong estratehiya ang kalaban. Pinaghinalaan niyang totoo nga ito, at tinanong kung ano na naman ang plano ngayon. Sa kabilang banda, inisip ni Jokjang na wala na talaga silang natitirang estratehiya at tila naubos na ang kanilang mga pakulo. Wala na silang magagawa kundi magtiwala sa kakayahan ni Go Haejin. Hindi na rin nakatiis si Haro at nagpasyang siya na mismo ang gagalaw. Inalok niya ang sarili bilang pain upang ilayo ang mga kalaban kay Go Haejin. Aminado siyang hindi siya ganoon kalakas, pero mabilis naman siya. Ngunit biglang dumating si Go Haejin at sumigaw ng, "Hintay, Miss Haro," kaya napalingon si Haro sa likuran.
Paglingon niya, itinapon ni Haejin si Kim Soohyun sa lupa at bumagsak na rin siya sa pagod. Namangha si Hyun Dong Le sa nakita, hindi makapaniwalang nagawang makalabas ni Haejin sa ganoong impyerno mag-isa. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Sek Kang at tinanong kung nakatakas ba si Haejin bago pa sila makarating. Nagtaka siya kung paanong nagawang buhatin ni Haejin si Kim Soohyun. Inisip niyang mali ang kanilang pagtaya sa kakayahan ng kalaban. Nagtanong si Ji Yun Lee kung ano na ang susunod, at sinagot siya ni Sek Kang na hindi na mahalaga, at nagpasyang dumiretso na lang sila sa West Gangbuk High. Napansin ni Sanggan Le na parehong bagsak sina Haejin at Kim Soohyun, kaya't ang West Gangbuk ay tila handa ng sakupin. Ngunit biglang may isa pang estudyante ang dumating at tinawag si Sek Kang upang ipaalam na inaatake sila ngayon ng East Gangbuk. Ayon sa ulat, tila nalinlang na naman sila ng West Gangbuk. Ipinilit ng estudyanteng ito na totoo na talaga ang atake, at binanggit ang pangalang Yahan na aniyay gustong sakupin ang West Gangbuk High anumang oras. Sa pagkakataong ito, ang South Gangbuk na ang pangunahing target ni Yahan, kaya't ipinadala na nito ang buong puwersa habang abala sila kay Kim Soohyun. Nabahala si Sik Kang. Kung aatake sila sa West Gangbuk ngayon, ang mismong punong himpilan nila ang malalagay sa panganib. Nainis siya at sinabing si Kim Soohyun dapat ang inaatake ni Yahan, hindi siya. Sa inis niya, nasambit niya ng galit ang pangalan ni Kim Soohyun. Ilang sandali pa, dumilat si Kim Soohyun habang nakahiga sa kanyang kama. Sa wakas ay unti-unti na siyang nakakaramdam ng ginhawa. Habang iniisip ang pagbabalik niya sa bahay, naalala niyang nailigtas siya ni Haejin matapos lumaban sa napakaraming tao. Hindi pa rin siya makapaniwala sa lahat ng nangyari sa loob lamang ng isang araw. Nagpasya siyang matulog na lang muna, iniisip na tila naging ganap na siyang siga. Sa kanyang pagtulog, isang babae ang pumasok sa kanyang silid. Biglang lumitaw ang quest window at nag-abiso na ang copy cloud ay kusang lumitaw at may kasamang babala. Ipinaalam ng quest window na sa pag-upgrade ng summon card, Copy Cloud, ang gumagamit nito ay maaaring magpatawag ng mga ulap na maaaring kopyahin at i-paste. Ang card festival effect ay nagbigay ng sense sa Copy Cloud. Nag-abiso muli ang quest window na ang Copy Cloud ay nagkaroon na ng sentence. Habang nakaupo sa dibdib ni Kim Soohyun ang ulap, patuloy itong lumalapit sa kanya. Nagpakita muli ang quest window at iniulat na ang Copy Cloud ay kumikilos na ayon sa sarili nitong kagustuhan. Bumangon si Kim Soohyun at nakita ang ulap na papalapit sa kanya. Agad niya itong sinipa at tinanong kung ano ang ginagawa nito doon. Gulat na gulat siya at hindi alam kung sinusubukan ba siyang patayin ng ulap na yon.
Iniisip ni Kim Soohyun kung taga South Gangbuk ba ang kaharap niya at kung binayaran ba ito para salakayin siya habang natutulog. Habang ibinabalot niya ang kumot sa katawan, napabulala siya na baka hindi naman ganoon. Pamilya pa rin sila, pagkatapos ng lahat. Saglit siyang natigilan at naisip kung ito ba ay dahil sa kinuhang pera mula sa pataka ng kapatid niya noong nakaraang araw. Hindi niya maisip kung paanong nagawa nitong tangkaing patayin ang sariling kapatid dahil lang sa ganoon. Napatingin siya sa palatandaan sa leeg nito at napagtanto niyang ito nga, ang ulap. Tiyak niyang ito ang tato ng Copy Cloud. Pero hindi niya ito naipatawag. Naisip niyang baka napatawag niya ito habang natutulog. Tinawag siya ng babae at nagtanong kung anong problema. Nagtaka siya kung nagsalita ba ito. Nakarinig siya ng boses ng kanyang ina na tinanong kung bakit gising pa siya ng ganoon kalate. Sumagot siya na papasok na siya, at mabilis niyang sinunggaban ang babae, tinakpan ang bibig nito at sinabing wala namang problema, nanunood lang daw siya ng porn. Pinagalitan siya ng kanyang ina. Kinabukasan, pagkagising niya, naalala niya ang epekto ng card festival na nagbigay ng sentence sa Cloud. Iniisip niyang ano na ba ang susunod niyang hakbang habang tinititigan ang Copy Cloud Summon Card. Tinali niya ang ulap at tinakpan ang bibig nito. Naisip niya kung bakit sa lahat ng anyo, ay kapatid pa niya ang piniling gayahin nito. Sinabihan niya ang Cloud na tatanggalin niya ang tape sa bibig nito basta't mananahimik ito. Nagtanong ang Cloud kung bakit. Sinagot niya na tila kaya nitong makipagkomunikasyon sa isang antas. Nagtanong ulit ito kung bakit kailangang manahimik. Nag-isip siya saglit at ipinaliwanag na sa labas ng pintuang yun ay may isa pang taong kamukhang kamukha nito, at kapag may ibang taong nakakita sa kanila, tiyak na magugulantang ang buong mundo. Ayaw niyang basta-basta itong lumilitaw kung kailan ito gusto. Ipinaliwanag niya na pansamantala, ito ang kapalit ni Haro. Kung malaman ng iba na hindi siya ang tunay na Haro, tiyak na malalaman ito ng North Gangbuk, at malamang na pagputul-putulin siya ng buhay. Tinanong niya kung naintindihan ba nito ang sinasabi niya, at nangakong aayusin niya agad ang problema ng pagiging stand-in, kaya pakiusap, huwag muna itong magpakita kung hindi niya ito tinatawag. Tinanong niya kung kaya ba nitong sundin ang hiling niya. Tumanggi ang ulap, sinabi nitong nakakulong lang siya roon at ayaw na niyang bumalik. Sa puntong yon, napagtanto ni Kim Soohyun na ang Copy Cloud ay tunay ng may sariling kaisipan, at hindi niya kailanman inisip kung ano ang pakiramdam nito habang hindi ito nakasummon. Ang lugar kung saan nananatili ito ay marahil isang madilim at hungkag na espasyo.
Tumayo si Suyen at nagmungkahi ng solusyon, maaari silang magsama ng limang oras bawat araw. Sasama niya ito at magkasama silang lalabas, mamasyal, at magsaya. Binigyan niya ito ng sombrero para makalabas at makita ang mundo. Nilagay niya ang kamay sa balikat nito at tinanong kung ayos lang yun. Pumayag ito at sinabing maganda ang ideya. Sumagot si Suyen na magaling, at nagsimula na ang kanilang limang oras. Ngunit habang nakaupo siya sa klase, iniisip niyang ngayon nga ay Lunes, at kahit sinabi niyang lima lang na oras ang gugulin nila, buong gabi siyang nagpaliwanag tungkol sa mga dapat at hindi dapat gawin ng Cloud. Pagod na pagod siya at sarkastikong iniisip kung gaano kasaya ang sitwasyong ito. Dahil may sentence na ang Cloud, hindi na niya ito maaaring basta-bastang ibalik sa void. Hindi siya nakatulog kahit saglit. Dumating si Kuza at napansin kung gaano siya kapagod. Sinabi ni Yakuza na nasa edad na sila kung saan karaniwan na ang puyatan. Tinanong niya si Kuza kung ayos lang ba ito, at kung ano ang sabi ng doktor, mabutit walang nabaling buto. Ayon kay Yakuza, malamang na ang kanyang mga kalamnan at puso ang nagprotekta sa mga buto nito. Tinanong ulit niya ng seryoso kung iyon talaga ang sinabi ng doktor, at sinabihang baka dapat magpatingin na ito sa ibang doktor. Nagulat si Yakuza at tinanong kung ano na namang nangyari sa kanya. Sa loob-loob naman ni Kuza, alam niyang ang sugat ng puso ay hindi basta-basta naghihilom. Bagaman nananatiling tumitibok ang puso sa kanyang dibdib, pakiramdam niya ay naiwan na niya ito sa piling ng isang tao. Habang naaalala si Ji Yun Lee, tinanong ni Kim Suyan kung bakit ito nakatitig sa kisame. Sa isip niya, marahil ito na nga ang tinatawag na pag-ibig. Dumating si Cha Erin Bik sa klase, at napansin ni Suyen na sa wakas ay hindi ito late. Napanganga siya at napawaw. Namula si Cha Erin at sinampal siya. Agad namang nag-abiso ang quest window na, "The master was hit." Naisip ni Suyen na sinampal siya ng walang dahilan, at nagtaka kung nainis lang ba ito sa mismong pag-iral niya. Ngunit higit pa riyan, iniisip niya kung ano na naman ang kinikilos nito ngayon. Habang galit na naupo si Cha Erin, tinanong siya ng dalawang kaibigan nito kung nanaginip ba siyang nakipag-date kay Kim Suyen. Sinabihan niya ang mga ito na hinaan ang boses, habang natatawa at sinabing nakakatuwa. Isa sa kanila ang nagsabi na hindi na nakakagulat, at kinumpirma naman ni Cha Erin na madalas nga silang magkasama. Tinanong siya kung ano ang ginawa nila sa panaginip. Sagot ni Cha Erin, nag-date lang sila at natawa. Tinanong ulit kung naghalikan ba sila at kung naging mainit ang mga eksena.
Sinabihan niya itong manahimik, sabay kumpirma na naghalikan nga sila. Nag-isip siya kung ano na ngayon ang dapat niyang gawin. Ipinasa naman ni Kim Soohyun ang pagkain kay Haejin at sinabing sa kanya na ito. Tinanong ni Haejin kung bakit niya ginagawa ito. Sumagot si Suyen na alam naman niyang matapos managinip ng ganoon tungkol sa isang lalaki, nakakailang talaga pagkatapos. Kinumpirma ni Go Haejin na kahit hindi naman siya dati interesado kay Kim Soohyun, ngayon ay tila naaapektuhan na siya. Aminado siyang ganun talaga, kapag alam mo, alam mo. Ikinwento niyang minsan ay nanaginip siya tungkol sa isang celebrity na ni hindi niya fan, at simula noon, kinikilig na siya tuwing nakikita ito sa T V. Ngayon, panaginip pa tungkol sa pakikipag-date kay Kim Soohyun ang tumama sa kanya. Sa kabilang banda, tinutukso ng mga babae si Cha Erin B. Para sa kanila, malinaw na kaya malamig ang pakikitungo niya kay Suyen ay dahil sa panaginip niyang iyon. Isa sa kanila ang nagtanong kung baka nga may gusto si Cha Erin kay Suyen, ngunit itinanggi ni Cha Erin ito, sabay sabing magkaibigan lang sila. Napatawa ang isa sa mga kaibigan niya at sinabing parang galit siya, at medyo nakakatakot yon. Samantala, sa South Gangbuk High, muling nagpakita si Sik Kang matapos ng ilang panahon. Tinipon niya ang mga piling mandirigma ng paaralan dahil siya raw ang tunay na lakas sa likod ng South Gangbuk. Sa harap niya nakaupo sina Jingguo, ikaapat sa ranggo, at si Chang Jumin, ikalima sa ranggo. Sinabi ni Jingguo na sanay siyang umaasa lamang sa mga mabababang ranggo sa mga laban, kaya't ikinagulat niya na tinipon silang lahat. Nagsalita rin si Bam Sangjang, ang ikatlo sa ranggo, at sinabing alam na niya ang dahilan, ang paparating na Gangbuk Conference. Tama ang hinala niya. Kinumpirma ni Sikang na tinipon niya sila dahil sa conference at kay Kim Soohyun, na paulit-ulit nang gumugulo sa kanya. Ipinahayag niya na ang kailangan niya ngayon ay ang tulong ng kanilang mga elite fighter upang durugin si Suyen. Samantala, palabas ng paaralan sina Kim Soohyun at Cha Erin B. Napabuntong hininga si Suyen at sinabing sa wakas ay makakauwi na rin siya. Pagod na pagod siya matapos ang mahabang araw, hindi pa siya nakatulog at may cleaning duty pa siya. Tinanong niya si Cha Erin kung okay lang ba ito. Nagulat si Cha Erin at tinanong kung anong ibig niyang sabihin. Sinabi ni Suyen na kakaiba ang kilos niya buong araw. Tila galit ito, pero hindi niya alam kung bakit. Hindi naman siya makakapag-sorry hanggat hindi sinasabi kung ano ang nagawa niyang mali. Sa gitna ng usapan, biglang may tumamang basketball na muntik nang sumalpok kay Cha Erin. Agad siyang hinarangan ni Suyen at nailigtas ito. Tinapon niya ang bola pabalik sa mga estudyante at sinabihang mag-ingat sila.
Humingi ng tawad ang mga ito at sinabing sisikapin nilang maging magagaling na basketball players upang maging proud siya sa kanila. Tinawag siya ni Cha Erin mula sa likuran at sinabihang tigilan na niya ang mga ganoong bagay. Nalito si Suyen at tinanong kung ano ang ginawa niya. Ngunit naglakad na lang palayo si Cha Erin nang hindi sumasagot. Maya-maya, tinanong niya si Suyen kung may gagawin ba ito pagkatapos ng klase. Humingi ng paumanhin si Suyen at sinabing may lakad na siya. Dumating si Soa Yang at ipinaliwanag niyang kaibigan ito ng kapatid niya at magkasama lang silang kakain. Nagtaka si Cha Erin kung sino raw ang kaibigang iyon ng kapatid ni Suyen. Pakiramdam niya ay nakita na niya ito dati. Sabay biro ni Soa Yang habang nakakapit sa braso ni Suyen na natulog na raw ito sa bahay niya. Nabigla si Cha Erin sa narinig. Mabilis namang umatras si Suyen at sinabing dapat mag-ingat si Soa sa mga sinasabi niya. Nilinaw niya na hindi iyon ang ibig sabihin. Ipinaliwanag ni Soyeon Kim na sa teknikal na pakahulugan, totoo ngang natulog si Suyen sa bahay nila, pero sa sofa lang ito nakatulog habang nakikipaglaro. Tinanggap naman ni Cha Erin ang paliwanag ngunit nagbiro rin na kung ganun, parang naghalikan na rin sila. Napaatras si Suyen at sinabing pati siya dapat mag-ingat sa mga sinasabi niya. Tinanong ni Cha Erin kung hindi ba raw counted ang indirect kiss, at sagot ni Soa, yun nga rin ang ibig niyang sabihin. Nagtanong si Soa kung sino si Cha Erin B. Nagpakilala si Cha Erin na kaklase ni Suyen. Sinabi naman ni Soa Yang na paumanhin, pero may lakad na si Suyen ngayon, kaya't dapat na silang umalis. Nag-alok si Cha Erin na sumama na rin sa kanila, at sinabi niyang pupunta rin naman ang kapatid ni Suyen. Ipinaliwanag ni Soa na matagal na silang magkakaibigan, tatlo silang madalas magkita noon pa man. Nagulat si Soa sa asal ni Cha Erin at sinabing parang iba ang kilos nito. Sagot ni Cha Erin, magkaklase lang sila ni Suyen, kaya hindi niya maintindihan kung bakit concerned si Soa. Tinanong siya ni Soa kung interesado ba siya kay Suyen. Para kay Soa, tila gusto nitong paghiwalayin sila. Hindi raw normal para sa isang kaklase ang ganoong kilos. Galit na sumagot si Cha Erin na kung sakaling may nararamdaman man siya kay Suyen, ang nararamdaman niya ngayon ay inis sa ugali ni Soa. Wala raw itong pakialam sa kung ano ang ginagawa nila. At pagkatapos ay nagpaalam na itong uuwi na. Pagdating sa bahay, naligo si Cha Erin habang nakikipag-usap sa telepono. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.